So, gagamit tayo ng acetate box ngayon, guys. So, bago natin yung gamitin, kailangan linisin natin mabuti kasi naka-open lang to eh. So, mamaya na contaminate <laughs> joke. So, ayan, linisin natin bago tayo mag-start at nilalagyan ko siya ng ganache para naman dumikit yung ating cake. So, yan na talaga ang ginagawa ko. So, ayan, maglalagay tayo dyan. Etong ginagawa ko, nilalagyan ko sa gilid ng ganache. Alam nyo ba, napanood ko yung vlog ni Miss, sino ba yun? Yung maganda? Basta Taste of Eros. Ayun. So, napanood ko siya ganyan. Di na siya gumamit ng piping bag. Eh, oo nga naman para hindi sayang piping bag. Medyo, hindi naman siya ano kasi kung tumulo man, eh, kailangan mo naman talagang ililinisin yan kasi nga pupunuin mo naman yan ng chocolate ganache. Para nga, yun na ang border mo dito sa Dulce de Leche. O, di ba? Nanonood ako ng mga vlog. May natutunan talaga tayo. Yan. <laughs> So, hindi ka na gumamit ng piping bag. Ang galing, di ba? So, eto na nga. Yung ating cake na ito ay rush. Masasabi nyo ba itong rush? Kasi ganito yun, guys. Nag-book ito siguro a week ago. Talagang sinabi niya, mag-o-order po ako ng ganito, ganito, ganito. Okay. So, nag, ano naman ako, gano'n lang sinabi niya ha, hindi, after nun sinabi kong ang price. Tapos hindi na siya nag-reply as in. Lumipas ang one week, nag, habang papalapit na siguro two or three days before, nag-follow up na ako, pa-follow up naman po ako, ma'am, kung tuloy ba ito? Kasi alam mo naman fondant nga ito kasi ang ating gagawin isang castle cake na medyo mahirap gawin, guys. So, binigay ko sa kanya ang presyo, hindi siya nag-react, wala siyang sinabi sa follow-up ko, as in wala talaga. And then, a night before, five kasi ang kukunin niya, saka siya nagsabi, ma'am, sabi niya, sorry na busy po ako, tuloy po yan. Sabi niya, pwede pa ba? Pero actually, nag-bake na ako kasi may gagawin naman nga ako. So sabi ko sa kanya, oh sige, may ginawa naman ako, yan na lang ang gagamitin. Mabuti nag-bake na ako kasi hindi na ko na sana inintindi kasi sabi ko baka nga hindi interesado kasi gabi na. So ayun na nga guys, inano niya na, sabi niya magbayad na lang po ako ng rush. Siyempre hindi naman ako magpapabayad ng rush fee. Pero ang, ang lesson dito is para sa client, kailangan magfa-follow up kayo kasi naku, mahirap na kung hindi naka-ready si baker. Para naman sa home baker, pag alam nyo namang ang client ay ganon, pero ano, mag-ready na kayo. If ever hindi mo naman masisira ang cake, ilalagay nyo. At least, kung sumabi man nga katulad niyan, late na, at least hindi na magra-rush kasi ang pinakamahirap nga is the cooling time ng pagbe-bake. Diba? So ayun, nag-ready nga ako at yun. Kaya matatawag natin itong rush kasi gabi, hindi ko na siya nagawa kasi ano pa nga ako, gabi na eh, na sinabi niya. So kinabukasan ko, sabi ko, anong oras ba ito kukunin? Sabi niya, ma'am, two o'clock to three o'clock. Pero magsabi lang po kayo kung ready na. Sa kanila po na namin kukunin kasi pick up nga daw. O M G, talaga naman.
Di sabi ko, oh sige. Eh, tapos kinontak ko na yung aking anak, sabi ko, kasi hindi ko siya magagawa kung ako lang. Sabi ko, gawin mo nga ito, kaya ba gawin mo itong topper na to? Ganon, ganon. Sabi ko kasi kailangan bukas nag, nag-sure si client. Eh, pinag-uusapan nga namin to kasi nga, dati ko talaga siyang client. As in, lagi siya umu-order sa akin. Pero nagko-confirm siya. Hey, okay lang na hindi nga siya mag-deposit dahil tiwala mo. Pero hindi siya nag-confirm, my goodness. So, ayun na nga. So, tuloy ang cake. <laughs> So, ayan. So, rush order talaga ito kasi umaga ko na ito ginanash. Umaga ko na kinovered ng fondant. Pero yung topper pinagawa ko na kasi kung mag-isa lang ako, hindi kakayanin hanggang alas dos. Kahit pa mag-umpisa. Siguro kung mag-umpisa ako ng alauna ng umaga, ano? <laughs> Hindi po ako ano, early bird. So, ayun na, pinagawa ko sa anak ko. Sabi ko, kailangan ko makuha yan ng twelve. So, bali, dalawang tao na ang gumagawa on a separate uh, place, di ba? So, ayun na nga, guys. So, nawala na ako sa kwento, guys, kasi may dumating na Shopee. <laughs> So, ayan nga, nire-ready na natin ang cake. So, ayun nga, dalawang ginagawa ang cake na ito in uh, two different places, di ba? So, isa sa topper at ako naman sa cake. So, ayun nga, ah, nakakatuwa lang kasi nung sabihin ni client ng gabi, ma'am, tuloy pa, agad-agad siya nag-fully paid. <laughs> Natakot siguro. <laughs> Talaga nag-fully paid siya, nag-add pa siya ng twelve dozen na cupcakes. Pero thank you so much po. I know. <laughs> Kaya lang next time, wag naman ganun kasi ngarag tayo nito eh. Masyado tayo ng mamadali. So ayan, nilinis ko na yung ating table kasi magfo-fondant na tayo. Yung fondant ginawa ko ng gabi. Sabi ko matapos ko lang lahat to, okay na ako dun. So yung fondant kinulayan ko na nga para wala na akong problema. Kasi white and ano lang naman ang kailangan nating kulay. Pink. Deep pink ang ginamit ko dun na Chef Master. Ang ganda ng kulay. Natuwa ako dun. So ito na, ang gagamitin natin ditong paglagay ng fondant is paneling kasi yung design niya is hindi naman kailangan suklob. So nakadepende minsan sa design ng cake. So ayan, gagawin natin yung sa top. So talaga, <laughs> yun ang, ang istorya nitong rush cake na ito. By the way, ito ay binigay ko ng three thousand eight hundred. So one tier, one tier siya, tapos nag-add siya ng twelve cupcakes ng five hundred. So naging ano, four thousand. So four thousand. Hala, bakit nawawala ko sa math? Bahala na kayo magkwenta. So ito natin, natanggal na natin <laughs> ito. Ano, sa ibabaw. Ay, at dito pa pala nagkamali. Talagang yan ang sinasabi ko. Mahirap talaga ang rush, lalo sa mga katulad ko. Nagkakamali-mali. Dapat hindi yan white, dapat pink. Pero anyway, tatakpan ko naman yan. So, okay lang. Pero dapat talaga pink. Pero ayun na nga, hindi naman siya makikita. So ayan. At itong pink na ang pinlagay ko sa side. So ayan, paneling nga tayo. Maglalatag kayo ng mahaba na sinukat nyo sa ating cake ang taas. Ayan, at ang haba para hindi kayo mabibitin. Para naman sa cake, nilagyan ko siya ng konting shortening para yun ang mag-serve nating pandikit. So ayun, ang ganda ng pagka-pink ng deep pink. So ito nga ay castle cake. So ayan, dun tayo sa topper talaga. Mabusisi ang topper kaysa sa <laughs> dito. Mas okay na akong gumawa ng ganito kaysa dun sa topper. Kasi kung ako nako isang araw ko dapat gagawin yun, hindi lang oras. So ito na, inaayos na natin. Kasi pink dapat, and then magkakaroon tayo ng ano, ng mga parang stripes stripes na white. So ayun, kaya okay lang na natakpan natin ng <laughs> white yung sa ibabaw. So ayan na guys. So tingnan nyo, ang table natin is magulo. Okay lang yan. Kasi ganyan talaga ang realidad na nagfo-fondant guys. So ginupit ko ang sobra. So gunting ang ginamit ko kasi mas okay yun at mas madali. Kasi mapurol ng aking eksakto knife. <laughs> So yan, brush-brush lang natin ang sobrang mga cornstarch. And then ayan na nga. At kukuveran nga natin itong ating board. So ayan, kailangan smooth-smooth pa rin natin nang ma-achieve natin ang sharp edge, edge? Sharp edge na tinatawag. <laughs> Ang hirap mag voice over guys. Ang init. Tsaka nabubulol-bulol ang lola nyo. Oh my God. Tapos may darating pang Shopee, nadidisturb tayo. So eto na kung paano mag-cover ng square cake na drum. So ganyan ang ginagawa ko. Nagsukat lang ko ng hindi saktong twelve. May sobra-sobra. And then ayan, yung kung anong size ng cake, yun ang ipoporma natin sa gitna. So ganyan. Tapos isusuklob natin yan. This is very easy. Para sa akin, mas easy kaysa sa yung iikot mo. Kasi nga square ito, hindi bilog. Mabuti kung bilog, okay lang. So naglagay ulit ako ng shortening para pandikit natin doon sa fondant. So ganun lang ka-easy. And then, ayan, tataklob na natin, papalusot na natin yung cake doon. At saka ayusin nyo na lang ang pagkalatag. O di ba, very easy lang guys. O ayan, nakita nyo. So buo pa ang fondant nyo kasi nga pangit naman kung black ang magiging board natin. Eh walang white. So kaya kailangan natin maglagay ng fondant. This is additional fondant. Marami pa rin magagamit dyan. Kaya ano ha, pag nag-price kayo ng fondant cake talaga, medyo tataasan nyo. Although ito mababa ang pagka-price ko kasi hindi pa ako nakikipagsabayan <laughs> sa mga nagtataasan na ng price. So ayan na nga guys, oh. Nag, ito pa isa sa inis na inis ako or hindi ko talaga to bet na mga ganitong magagawa ka ng linya-linya. Kasi ang hirap mag-straight. <laughs> So ayan, nilagay ko na agad-agad. Oh, di ba? Naglagay na ako isa-isa. Minsan, may baliko pa dyan. May, ano na nga yun, may ruler na, <laughs> pero bumabaliko pa din.
Ang hirap niya, medyo, kaya hindi ako makapagpresyo ng masyadong mataas kasi hindi perfect yung mga lines natin. Kaya kayo kung magpepresyo kayo sa cake nyo, depende naman sa ano, produkto nyo. Although ilalabang ko ang lasa, pero yung, I mean, yung produkto, yung outcome. So, kailangan i-ano nyo, hindi kesyo ganun kataas, ano, tataasan nyo din kahit ang itsura ay naku po. Kaya ako hindi ako talaga masyadong mataas magpresyo kasi alam ko naman ang aking gawa, di ba? So, katulad nga nito, yung pagsuklob, ini, inano ko pa yan, ruler-ruler ko pa, pero may palpak pa din. So, ganun lang talaga guys. Pero sa presyo ko naman, it's worth it naman kasi ang pagod, ang gamit, halos sa gamit na nga lang, di ba? Kung iisipin nyo. But since na loyal client ko to, kaya okay lang. So, ganun lang tayo guys. Konting tubo lang. Huwag naman kayo sa isang cake, eh gusto nyo ng tumubo ng limpak-limpak. <laughs> Hindi kasi minsan, di ba, nababasa ko eh, na mga problema sa mga ano da, sa mga prices. Eh kung titignan mo naman yung outcome ng cake, outcome ng kanilang cake is not worth the price talaga. So, please, tignan nyo muna ang outcome ng cake nyo pa, bago kayo makipagsabayan dyan sa mga nagtataas ang cake na talaga ng mga pro na talaga yan. O, di ba? So, ayan, water ang ginamit ko para maidikit natin ito. So, sabi ko sa inyo, tatakpan ko din ng pink, <laughs> di ba? So, ayan, nila. <coughs> Ay, sorry guys. Inilatag ko na ang haba ng video. Kaya nakakaano mag-voice over, nawawala na akong sasabihin. So, ito na nga. Oh, yan. Water, water lang ang pandikit natin. So, ayan guys. Uh, comment na lang kayo dyan kung sa presyo na ito ay okay lang ba o hindi pa okay. <laughs> Joke. So, ito na. And then, ito na nga yung ating uh, topper. O, di ba mabusisi yan guys? Diyos ko sina. Tapos, uh, kagagawa lang niya, pinalala mo, tumumba pa. So, yun lang. Bye! <laughs>